Noong April 28, 1988, ang Aloha Airlines Flight 243 na nasa Hawaii Hilo International Airport ay babiyahe patungong Honolulu. Noong mga oras na yon, maganda ang panahon, walang naging aberya, ngunit makalipas lamang ang ilang minuto matapos lumipad ng sinasabing eroplano, nagkaroon ng isang malaking pagsabog, dahilan para mabaklas ang bubong nito. At nangyari ito sa first class cabin ng eroplano o yung sa unahan katabi ng piloto. Dito ay nagpanik ang lahat dahil maaari silang tangay ng hangin at itaboy papalayo. So kapatid, bago natin ipagpatuloy ang lahat ay mag-subscribe ka na. Nag-upload ako ng isa o higit pa kada linggo. At kung meron ka namang gustong ipakwento o di kaya ay pasaliksik ay mag-comment ka lamang sa ibaba ng video na ito. Maraming maraming salamat. Ang Flight 243 na merong sakay na 89 na pasahero, 6 na crew member kasama na si Captain Robert Schornstheimer at si First Officer Madeline Tompkins. Ang dalawang ito ang naatasang magpalipad ng eroplano. Kung sa karanasan lang sa pagpapalipad ng eroplano ay bihasa na silang dalawa. Meron na silang 10,000 hours flight experience dito sa eroplano na ito at ito ay ang Boeing 737. Ang eroplanong ito ay may edad ng 19 years old. Noong mga panahon na yun kapatid, ang eroplanong ito ay may tatlong destinasyon, from Honolulu to Hilo, Maui to Kauai. Bago pa man umalis ang eroplano, ininspeksyon muna ito mula sa loob hanggang sa labas. Tiningnan ang bawat kable, LC, at ito ay pumasa sa Boeing Service Bulletin. At alam mo bang dalawang magkaibang tao ang nag-inspeksyon sa eroplano na ito? Sa papel nakalagay na nasa top condition ng eroplano at handa nang lumipad. Nang papasok na ang mga pasahero sa loob ng eroplano, merong isang babaeng nakapansin na bakit may crack ang bubong nito. Tinitigan niya ito ng bahagya at napagtanto niya sa sarili niya na siguro okay lang to at nainspeksyon naman ito ng mga taong nagtatrabaho dito at nagpatuloy na lamang siya sa paglalakad. Nang ma-check ng piloto ang lahat ng papeles, umalis na ito at wala namang nangyari. Patuloy lang sa paglipad ng eroplano hanggang sa makarating sila sa taas na 24,000 feet. At dito, nagkaroon ng isang malakas na pagsabog. Kasabay nito ang isang malakas na ihip ng hangin. Nagulat ang piloto at ang kasama nito at napatingin sila sa likuran at nakita nila ang mga nagliliparang insulation foam at dito sila nabigla dahil ang pintuan ng entry door ng cockpit ay tinangay.
Dito ay nagpanik ang lahat dahil isipin mo, maaari silang tangay ng hangin papalayo. Tinatayang nasa 18 feet ang nabaklas na bahagi ng bubong ng eroplano. Sa patuloy na paglipad ng eroplano, kahit wala na itong bubong, merong isang crew member ang tinangay papalayo at ito ay si Claribel Lansing. Hindi kasi siya nakapagsuot ng seatbelt at nakahawak lamang siya sa mga bakal. Napatingin ang piloto sa likod at napagtanto niya na nakasalalay ang buhay ng mga ito sa kanya. Kaya naman agad siyang tumawag sa pinakamalapit na airport para makapag-emergency landing. Tinawagan niya ang mga ito ngunit hindi sila magkaintindihan dahil sa sobrang lakas ng hangin. Gumamit na lamang siya ng mga code at mga hand sign. Dito ay dali-dali nilang pinabulusok ang eroplano. Nasa 4,100 per minute ang takbo nila pababa at noong malapit na sila, nakontak na nila ang Maui Airport at nag-request sila ng emergency landing kasama na rin ang mga medical equipment para sa mga sugatan at sa mga nawala ng oxygen. At noong nasa 10,000 feet na sila, binagalan nila ng kaunti ang paglipad para hindi magkaproblema sa landing. Inutusan ni Captain Robert si Madeleine na ibaba ang mga paa ng eroplano at maghanda sa paglapag. Ngunit ang gulong nito sa unahan ay hindi na gumagana. Kahit anong pindot nila, hindi na ito nagpo-function. Naisip agad ng kapitan ang maaaring mangyari kapag hindi ito gumana. Maaaring mawasak ang eroplano at mamatay ang lahat ng sakay nito. Kaya naman imbis na mangyari yon, naisip nilang pindutin muli ang buton at doon gumana na ang nose gear. At yun nga, makalipas lamang ang 13 minutes ng pagsabog, tagumpay silang nakapaglanding. Sa pagbaba ng eroplano sa lupa, makikita ang mga pasahero na para bang isang sardinas, nagsisiksikan, kulay pula ang mga damit dahil sa dugo. Sa 89 na pasahero kasama na ang mga crew, 65 sa kanila ang injury, 8 ang pinakamalala at isa ang nawawala. Ang masakit dyan kapatid, si Claribel Lansing ay hindi na nakita pa. Nangyari ang lahat ng ito dahil sa isang kapabayaan kung saan hindi nila napansin ang crack sa labas ng eroplano na naging sanhi ng pagkadisgrasya nito. Buti na lang din magaling ang piloto ng nasabing eroplano, hindi siya nagpadala sa panik, bagkus naging lakas niya pa ang mga ito. So kapatid, nakita mo na ang eroplanong natanggalan ng bubong. Nagustuhan mo ba? Palike at subscribe naman. So this is Win YT, maraming maraming salamat. I'm out.